Yan guys, panibagong vlog, panibagong araw naman ngayon. Araw ng Sabado mga kariser. Yan po mga kariser. Kaya samahan niyo naman ako sa biyahe ko mga kariser. At manalangin tayo, Ama, Ina, Anak, Espiritu Santo, Amen. Gabayan tayo ng mahal na Panginoon. At suportahan tayo ng mahal na Panginoon. Huwag, huwag tayong pabayaan ng mahal na Panginoon. At huwag ka din makalimot sa mahal na Panginoon mga kariser. Yan mga kariser, oh. Traffic na dito sa extension ng C five mga kariser. Lupit oh, parang eroplano. Mga kariser. Grabe traffic oh, kabilaan. Naayos naman yung tulay dito, yung mga dugtong. Sa tapat tayo ng Bridgetown. Di mawala-wala yung acid natin mga kariser. Ganda ng ano yun, oh, Ford na pula. Ano, kitang-kitang pula oh. Ford Raptor. Nakasit up siya. Pula, pero mas maganda yung kulay kuan, kulay gray o yung itim. Ngayon, araw ng Sabado, bukas Linggo. Ortigas S. Kung updated po kayo sa mga ina-upload kong videos, pakipindot na lang po ang hit notification bell mga kariser. Alanganin si pare kay pasok. Pare ko alanganin ng pasok.
Palaging sisirain talagang gitna dito kasi yung mga dumadaan na mga truck, malalaki, overloaded, kargado. Makikita mo, dapat yung kalsada na ginagawa dito, malakas yung timpla ng simento, hindi yung nabasag kagad. Kasi, ayun, katabi natin yung Ford Raptor. Tulad nung sa Bicol, oh, grabe. Ina, hindi masisira kagad yung kalsada doon eh. Malalaki yung truck na dumadaan. Eh, halos ng truck doon. M M D A. Oh, stop na naman. Kape naman yun. Araw na Sabado, traffic pa. Yan guys, mga ka-racer. Sana ay supportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. At lalong lalo na po sa mga nanonood dyan, sa mga followers dyan. Mga ka-racer, kung updated po kayo sa mga ina-upload kong videos, pakipindot na lang po ang hit notification bell. Oh, number forty-six, Wells Fargo.
Go ahead na. Dito na tayo magtambay sa service road ng C five. Papatsinsyal lang natin mga ka-racer. Mga ginagamit ng mga ibang driver eh di marunong tumingin ng kuan X P M S. Mga ka-racer oh. Sabado na, traffic pa rin. Global City, Kalayaan, Pasig, Pasig, Makati, Pasig, Makati. Katingin. Dating Caltex din yan, no. Yan na, Sea Oil. Mga ka-racer, ang pick up natin ay Marriott Hotel. Dadalhin natin ang Bridgetown, Giga, Com, Comets, Conmets Construction. Ang aircon sana din yan eh. Uh, nag-apply din ako kaso hindi na idadaan ka sa agency. Bago mag-regular. Bagong ilog.
Traffic guys. Mga karisang, mga idol. Daming billboard dito sa may bagong ilog oh. Ah. Creamy, yes. Inasal. Oh, Chicken Joy. Chicken Joy, perfect. Sweet. Life in the sweet body of work. Mighty Mom. Staria, Staria. Staria. B O, ay, B D O. Just debit with B D O. Shine, shine like in the window. Salamat po ako sa mahal na Panginoon. Eh, kung wala siya, hindi tayo ma-, wala din tayo dito sa buong sa mundo. Salamat din ako dahil nakabalik ako dito sa trabaho. Ganda ng setup ng F I Rider. Oh. Nilagyan yung gulong.
Hindi na ako magpapaayos doon sa pinayusan ko. Palpak yung nag-aayos na yun, di marunong. Mga kan lang kasi yun, buli-buling aligaga na mag-ayos. Sasamantalahin ng kahinaan mo. Tipid talaga to. Kaso lang eh, siyempre nagamit isipis. Isipis, tapos Naga, ikot-ikot pa sa Naga doon. Wala, bumalik doon sa kuwan. Hindi tayo bumalik doon. Dito, mahalata tayo. Saan tayo dyan?
Yan guys, puputulin ko na yung vlog ko. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga karacer. Mga karacer. Oh, pauwi ng Bicol oh. Province. Mga karacer, puputulin ko na yung vlog natin. Yan. Hanggang dito na lang mga karacer. Maraming maraming salamat po. Thank you, you're watching.